Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po ito sa amin.
Mensahe ng pasasalamat ang ipinarating ng paaralang elementarya ng Balas sa Lamitan City para sa tanggapan ng pangalawang Pangulo. Kasunod ito ng pagbisita ng O V P BARMM Satellite Office sa kanilang paaralan upang mamahagi ng pagbabago bag sa two hundred forty na mga kabataang mag-aaral. Saad ni Teacher Huday, marami sa kanilang mga mag-aaral ang pumasok sa eskwela na kulang-kulang ang school supplies.
Yung mga school supplies ng mga bata, ma'am, problema din dito?
Yes po, yes po, problema po. Mm, kaya nga opportunity sa amin ito, nabigyan kami. Maraming salamat po sa inyo.
Saad pa ng guro, maliban sa school bag at school supplies, malaking tulong din para sa mga mag-aaral ang natanggap na dental kits.
Ah, importante talaga ito, sir, kasi bihira lang sila meron. Kung minsan nga may mga parents dito, yung mga toothbrush nila, mga isa lang o dalawa, tapos palit-palit. Ito, malaking tulong talaga ito kasi may sarili na sila. Opo. Ah, magpapasalamat po ako sa ating O V P kasi kahit malayong lugar kami, kahit sa coastal area, narating po ng tulong. Ang tulong niya mo dito hanggang dito sa amin po.
Gaano ba kahalaga, ma'am, na may ganitong programa, ma'am?
Mm. Yes po, talagang mahalaga ito sa amin at saka magpapasalamat talaga kami kasi bihira lang umabot sa amin ng ganitong opportunity, sir.
Ang Pagbabago, A Million Learners Campaign ay isa sa mga maraming programa ng O V P sa ilalim ng pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte. Layunin ng programa na isulong ang kahalagahan ng edukasyon na susi tungo sa mas magandang kinabukasan. Target din ng opisina na makapag-abot ng pagbabago bag sa isang milyong kabataan bago matapos ang taong twenty twenty-eight. Mula po dito sa Lamitan City, Basilan, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.